Ang dami na naman oh. Ang laki-laki. Uroy, napilig-pilig pa. So, shout out sa mga taga-Dalapian. Yan. Yan, nalaban, nalaban. Mahirap lang si Diablo na yan sa ganyang Diablo. Yan ay pag hindi mo naiwasan nalipad dyan. Naangat. Kaya delikado. Masundot yung mata mo niyan. Bulag. Yan. So, kanina sa palo tayo. Ayan oh. Malapit na yata. Yan. Uy! Ang yung kape! <laughs> Yung kape! <laughs>
Oh, ulit, Diablo.
Oo, talaga. Kajablo. So, yan oh. So, yan.
Oh, buhay pa, nabuhay, nabuhay.
Mga buhay na buhay, hindi walang kadaya-daya. So, galing sa ilalim ng tubig. Ayan oh, mga kajablo. Ay talagang ayan, binabali aliig para mamatay agad siya. So, one hundred na kilo. Halimbawa, mag isang kilo ang isang piraso. Ayan, kwarta na boy. O, yun oh, ang laki oh. So, malapad siya pag yung ano, hindi pa siya nahanginan. Galing sa ilalim ng tubig. So, pag naiangat siya, tapos medyo nahanginan sa taas, pag nakatagal-tagal, medyo naliit yung katawan. Yan, malaki yung isa oh. Malaki talaga ng isa na yun. So, yun. Inariyan na uli. Arya, pabor.
Kaya pabor.
Arya, pabor.
Sayang ka. Hindi ko na kita Hindi ko na kita tukal eh.
<laughs> Untik na. Untik na usagi ang kanyang kape.
Eh, hindi ko na kita tukal.
Oh, hindi yung ano. So, yun. Habang nagkakape tayo, eh, syempre, shout out muna tayo sa pamilya una, dyan sa, uh, sa Bansud. So, shout out din sa mga tiyahin ko dyan sa Cubao. So, ingat kayo palagi dyan. Pagaling kayo sa iyong mga sakit. So, tamang kape si katigasin nyo habang sila'y tulog at habang nagjajablo si Paring Joel. Shout out sa family Espilita dyan sa breeding. Dito lang po sa Oriental Mento Mindoro. Ayan. Sa Rito family, shout out. Aranda family, shout out dyan sa breeding. So shout out sa mga kapitbahay ng inay dyan sa Santo Niño, Malitbog. Sa pamilya Lindog, shout out. So kay Naman Vlog, shout out. And Master Lee ng Roxas, malupit yan, shout out sa'yo. So, Tigasin Vlog siya, siyempre. Suportahan niya ng tuloy-tuloy. Ayan na. Siyempre. So, update ko na uli kayo maya-maya. Makadawihan na uli si Paring Will.
Dahil nung unang sabak niya kanina, nakakawala yung diablo. Nakakawala. So ngayon, oh, ayos lang. Yeah, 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 yeah.
Parang malaki ito.
<laughs> Maliit lang. Yan, oh, buhay pa. So hindi namin nilagay yan, ha. At talagang idawi sadya. Panibagong pagtatanggal na naman. Yan, di tayo sa kabila.
Oh, buhay pa ang
So, buhay pa. <laughs> Kaya mga pusit ay nagisa naman, inagisa naman ng ano, nung puro kawil na nakalagay sa ano, sa battle. Puro kawil. Nagising.
Ano yung kalutang niya, no? Ganun yan.
Bao. Kalutang. Ay, ano ba yung nakalutang na yan, oh?
Kung pwede yan.
Comment lang ako kayo, comment.
Grabe.
Yan ang bayan ng Sibale, malayo yun, may ilaw na yan. So Oriental Mindoro, yan, papunta doon. Lakas ng buwan, no? Inagis na naman. Ito na naman ang pangalawang araw namin, pangatlong araw namin.
Ay, sabi eh, malaki nga eh.
Pangatlong araw namin dito sa Sibale.
Akin yun ay. Sa inyo lang napunta.
Yan, laki-laki oh. Tiyaga oh. Tingnan nyo naman yung, yung pangalawang araw namin na nagapang ano sila, si Will kahapon oh. May kasama na ngayon, si Metrio ng Proper Bansud, Oriental Mindoro. Siya yung pinakamalakas na nilalang sa dyan sa Karausing. Oh. Wow.
Sa mundo ng mga demonyo.
Sa mga mundo ng mga
Uy, ganda tama. Oh.
tanggalang kawil.
Wala pa ito. Pinabayaan akong ano-ano yun ay. <laughs> Nakutip ko.
Basta nakutib-kutib.
Ang laki.
Oh.
Nantabayan ako, akala ko paliktikan na eh.
Ang laki-laki, ang laki-laki. Oh, laki ng kanyang ano, tugig oh. Yan, liwit na kulay black.
Oo. Taga saan ay?
Laki. Mm, si Met, oh, wala pang pasibad.
Tang ina hayop.
Matutulog na ito maya-maya, sigurado na naman. Itong batang ito.
Taan na naman abutin itong hayop na ito.
Wala na?
Taan na naman.
Itong bata pa naman ito, pag walang napansibad ay talagang natutulog na.
Tata. <laughs>
At ta taan ko, huwag nga pandaw ito.
Taga.
Kanya pakalman.
<laughs> So yung kahapon, pinandaw natin yung kanyang tinaan na ano, ang sibad ay pusit na pakalaki. Eh di kinuha ko, hindi ko binigay sa kanya. Ako nagpandaw eh. Alangan naman. Kung sino nagpandaw ay matutulog na siya. Kung sino nagpandaw kanya. Swerte man din may pusit ako. Hmm.
Hanapin naman sa'yo ni misis mo yun.
Dinawihan daw si Utoy, oh. Tignan natin nga kung may dawi nga talaga. Tignan natin kung magaling magpadawi.
Ang lalim pala ng height na ito.
Siya na. Oh, siya na. Utoy.
Ay, saan?
Oh, sos.
Ang liit ay.
Kaintik-intik ba ya dong? Pero pwede na yan.
Kumain.
Oh, pwede na yang pangbisla dong. Pang ano, pang ulam ng iyong mga kapatid. You know, hilo lang ay, luko ay. Hmm. Ay siya, tapos ibinta mo sa proper ng dalawang daan na kilo.
Tangina, hindi na mura ka pa.
Oh. Ayan, oh, yan, batang yan, oh.
Kahit na yan, mapatato pa.
May dawi na naman.
Hindi yan, yun, puta ka na sa una.
Oh, malagla, wala, laki.
May dawi naman si Utoy, oh. Ayos na.
Ang ina mo, ma...
Bago sa umorder.
Masubsob pa eh.
Hmm. Dalawang daan na ang kilo. Diablo.
Ang laki!
Oh, laki ah.
Laki!
Oh. Ah.
Tang, tang, ina mo, gulo naman yan.
Oh. <laughs> Laki. Ang laki, Utoy.
Malaki nga.
Ah, lalaki ng pagka-diablo ngayon, oh. Ay, grabe, sumani na rin yung isa, oh.
Sa labay ito.
Ah, ah, galing. Ayos yan.
Sige, pakamatay ka muna.
Pwede na yan.
Oo, sa labay ito, oh.
Pwede ibenta yan bukas. So, kwarta na. May presyo na rin naman ngayon yan, nabibili na rin. Oh. Yung isa nagbabantay ng puset.
Wala, sa labay nga nakita.
Tabi to eh. Tabi to eh. Agis nila.
Oh.
Bah!
Oh. Mm, ayaw pa na yung galaw, oh. Simetri, oh. Ang laki nung kanya talaga. Mm, binali lang liig. Kasi oh, delikado yan. Napakadelikado kasi yung ngipin niya ang lalaki.
Parang blade.
So talaga parang blade. Pag nakakagat kayo niyan, nakaw, tapos. Eh, nagalak pa naman ang bunganga niyan. <laughs> Sa tindi kumagat. Siguradong butas.
Oh, meron pa yata isa dyan ay.
Siguradong, siguradong butas, ospital ka bukas. Pero pa, parang wala na rin. Ang dami na naman, oh. Ang laki-laki. Uroy, napilig-pilig pa.
Balik ko ang bakal. Sa bigat.
Ba't kasing kulay mo yung, ano, diablo?
Ano ba sana mo nila?
Ang yabang mo naman.
Ah, tingnan mo naman, ilawat mo sa barat mo.
<laughs> Kakuhay brown.
<laughs> Oh, putang ina, binali eh. Oh, ay, putang ina kabatay, utoy. Pakat mo yung kamay mo, utoy. Utoy.
Hmm.
Ang dami, ang dami nating ano, ahatiin natin yan ha.
Lamon eh.
Ahatiin natin yan ha. Oh. Wala, balik yung bakal eh.
Bayad sa kawin, nasa na yun doon.
Hmm.
Bakit?
Akin yan. Ay, gago, inahila lang ay. Ba, ba't di mo subukan kunin at para makagat ka? Hmm. Tanyo. Tanyo, ang laki ng bunganga niya. No? Pakita mo yung bunganga. Oh. Ay, tangina, laki ng bunganga. Temo, kamukha mo. Itapat mo sa mukha mo.
Ang yabang mo.
<laughs>
Huwag mo sa kutsilyo, baka may kimasaraksak pa niya eh.
Yung, yung daliri mo, isalpak mo dyan sa bunganga. Hmm. Tama, itapat mo sa mukha mo. Oo, tangina. Ang pogi nga. Kasing kulay mo. Sunog. Joke lang. Oh. Oh, sa gustong mag-mine dyan, may mine nyo na itong batang ere. Pulutanin nyo. Oh. Pasubsob ka muna dyan.
Lakas mo naman.
Lakas mo naman. Yung isa nag-aabang. Okay, patawi na. Sani!
Hindi malakas sa gitna yan. Karon.
Na, nabalikot yung gitna eh. Yan, so another uh, one na naman oh. Ilan na yan? Pang ilan na? Pang ilan na yan? Ilan na yan? Panlima na yan.
Bali mo na yun.
Panlima na.
Ba, ba, ba.
Opo.
Hindi mabatak.
Oo.
Kulyasan na tayo na.
Yan nga.
Kalapato yata yan ah. Oo.
Kulyasan.
Bag.
<laughs>
<laughs> Oh, parang pusit, tapos lit. <laughs> Nasirit din.
Nasirit din.
Hmm.
Wala pain ko nga.
Kadaming diablo. Pangatlong araw sa Sibale. Pangatlong gabi na kami din eh. Sa walang uwi-uwi, walang ligo-ligo.
Ba, naligo ko.
Ah, may ligo pala, pero wala, may ligo pala, walang sabon-sabon.
Pinapahiya mo ko ay.
Ako naligo din ako eh.
Wala sabon.
Nakatatlo buhos din lang ako na tubig tabang. Wala nang sabon-sabon.
Sabihin. Sabihin naman ng mga chicks eh.
Basta't palit na ng palit.
Sabihin naman ng mga chicks eh, ayaw ko na doon. Naligo ka.
<laughs> Ganun ho talaga ang buhay.
Sinabi mo pa eh.
Ganun talaga ho ang buhay na magdaraka, magdaragat. So napakasipag naman at napakatsatsaga niya sa buhay. Dahil ho ang nilalaot ng mga yan ay yung binibili niyong isda. Di ga ho, ay nakatulong naman ho sa kapwa. Kaya lang ho, talagang bibilin ho ninyo.
Ba, lang, dala.
Sabi nga, kung walang mga isda, wala hong isda. Alam niyo ba kung sinasabanan ng mga yan? Ang sinasabanan ho ng mga yan, yung biglang lakas sa laot. Yung kulog, kidlat, yan, napakadelikado. Napakadelikado sa laot. So, na biglang nalakas ang dagat. Sabi nga eh, pumunta ka na, nasa malambot ka na, ah, sa matigas ka na, pupunta ka pa sa malambot. So, yan ho, napakahirap, napakahirap. Sa pag-alis niyo pala sa tabi, katulad ngayon, ay napakagrabe. Gawa ho ng tatlong araw na kami din eh. Eh, hindi kami umuwi, baka makakatsamba ho kami ngayon. Para ho naman eh, may bahagi. Tapos may pang-uwi pang isda. Katulad din itong katabi ko, meron akong katabi din eh. Ito ay napakasipag na tao. Ito, si Marjan. Oh. Nagchichicks na naman, nagabuklat na naman kanya cellphone. Oh. Eh, ano baga naman are?
Yawa.
Oh. Napakadilim. Kasi hugab eh.
Kasi may itim. <laughs>
Kasi may itim. <laughs>
Uy.
Dadaan kayo.
Oh, kasing itim ng Diablo. Oh. Ay, mga utoy na yan. Itong bata ito napakasipag. Nung minsan ho ito ay agala nyo, niyayakag ko pagdibog. Di magkausap na ho kami na masama, kasama na siya.
Ah.
Ang problema ho nung binalikan ko, ay alam nyo gaho, ay tinaguan ho ako.
Ay, tinamad eh.
Nawala ay tinamad. Nawala ay di, hanap ulit ako kasama. Sa sipag naman, ay ngayon ho ay inip na sa kanilang bahay, hindi maintindihan kung anong gagawin, ay tapos na yata sa pagsasalsal. Ay di, ngayon ho ay suma, <laughs> so, ngayon ho ay sumama na, sumama.
Puro salsal na lang. Putang ina yan.
Yan, makaranas siyang tatlong araw sa Sibale. Grabe. So yun, uh, panibagong pain pag yung maano na, maliit na yung pamain tapos putlang-putla na. Panibagong pain.
Kala ko nagsindi ka na naman, nagtatago ka eh.
Yan naman si Utoy, oh. Ano? Dinawihan na naman. Oh, ganda ng pwesto, oh.
Nawala pa. Nawala na.
Ay, hati na, nawala na. Binuhat na. Uh, ganda ng pwesto, nakabuka ka, oh. Kaya lang, parang nakalpas.
Nawala na nga. Ay, yan.
Ay, nakawala na daw. Kalukong bata, ere. Hmm, kalaki. Yan, sige, ipasok mo dyan sa ano.
Balik ko naman.
Sa nylon mo. Nagkagulo-gulo yung nylon mo. Hmm. Pumalit na, pumalit. Si Marjo naman. Ang dumali. Si Marjo naman ang dumali naman. Itong malupit sa chicks ng proper.
Yan.
Bansud. Si Marjon.
Shoutout kala Jasmine dyan.
Shout out kila Jasmine. Shout out sa mga hilig sa chicks.
Sabi na ay.
Ay, haday na yan. Ay, ang ganda ng pwesto mo.
Ay, tinan mo naman yung paa nasa bungad na. <laughs>
Wala namang huli. Wala naman akong masamang intention sa iyo. Ang gusto ko lamang ay
Kay, matira ko.
mati, ay mati yung bastos. Ayan. So, nakawala yung kanyang ano, apura pa naman pag batak. Tapos wala namang hinuli. Ay siya, shout out na lang sa inyo. Sa mga chicks dyan.
Hindi, ganyan naman lahat eh, di ba?
Ayan o. Mga kayo makapag
Yung akala mo, sa kanya ka na, pero mawawala
Oo, gumaan eh.
makapagpasampa na oh.
pa.
Ayan o, hindi magkaintindihan. Yan si Marjon, buwan loob, butas ang puwet.
Oo, laki. Oo, puta, liit.
Oo.
<laughs>
Ayun, nakapagpasampa na. Ang bungi.
<laughs> Yung talsik ang bahay na eh.
Hmm.
Ah, ay, oo.
Siya ka, hindi tagalin mo.
Ay, tanggalin mo!
<laughs> Lamasin mo ang ano, ngipin.
Ay, tanga!
Hmm, hinagis. Anong bata ere.
Ay, loko.
Pangalawa ang pagpasampa ni Marjon. Ayan na. Pangalawa, ang ganda pa ng upo niya. Ano, walang katayo-tayo.
Tawa, tawa, yun o.
Oh.
Tawa, nabatak.
Wag lang ngingiti. At talagang
Tawa, nabatak yun.
Oh. Oh, binatak na yung isa, oh. Oh, oh. Oh, yun. Si Marjon.
Kuya, ikaw matulog.
Ay, nawala pa. Ay, putol ang kawil ng putang ina mo.
Oh.
Ha?
Oh?
Kaya pala patpatay.
Eh, pad-pad, oh!
Kan eh, pinabayaan mo nagbabad.
Mm, putol. So, putol, putol yung gawil ng isa. Wala na.
Wala na, finish na.
Pero ang dami na ng dawi, oh. Mm, dami ng dawi.
Binabad mo. Mga pa.
Kaya pa.